Hello guys, magandang gabi. Ayan, gabi ngayon dito sa Macau. Ayan, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan guys, thank you so much. Thank you so much guys sa support. And ayan, gusto ko shoutout yung mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, welcome. Welcome sa YouTube channel ko guys. Sa KAMOTE KA TV. Ayan, shoutout sa mga magpupunta ng Macau. And ayan, shoutout sa inyo guys. And kaya nyo yan yung mga nandito sa Macau guys. Sipagan nyo lang. Sabi ko nga lagi, hanggat may visa, may pag-asa. Lahat naman may pag-asa eh. Diba? Kailangan talaga hindi ka magsayang ng araw guys dito sa Macau pag nandito ka. Kasi pag nagsayang ka, sayang, di ba? Everyday nagbabawas yan sa visa mo. Yung 30 days mo, wag ka talaga magsayang doon kahit isang araw. Ayan, na dito naman sa Macau guys, wag masipag ka. Maraming part-time dito. Basta yung hanapin mo is part-time ah. May mga group kasi dito sa Macau na pwede ka doon magtingin-tingin. Tingin ka nun sa mga part-time, yun hanapin mo. Huwag hanapin yung trabaho kasi doon sa group na yun, pag trabaho, nako, delikado yan. Huwag kang maghanap doon ng trabaho part-time, legit yun. Yan guys, iano ko lang kayo, share ko lang yung mga requirements dito sa Macau pag nag-apply ka ng trabaho. Yung requirements lang dito sa Macau is, ano lang, passport lang. Ayun, passport lang. Kahit punta ka dito ng Macau, passport lang yung dala mo, walang problema. Yan. Pwede ka kasi alam naman nila na ano eh. Tsaka dito sa Macau guys, hindi naman katulad sa Pilipinas na ang daming requirements. Pag dito ka mismo nag-apply ha. Pero pag sa Pilipinas ka pa Macau, Icon or God's Will International, yung mga legit na pa Macau, talagang maraming requirements talaga. Siyempre susundin nila nasa Pilipinas kasi nasa Pilipinas ka, nasa Pilipinas sila. Pero pag dito ka mismo nag-apply sa Macau, passport lang, okay na. Pero dito guys, hinahanapan nila ng ano, ng yung mga nag-apply ng security, hinahanapan nila ng ano, ng NBI, yung BI na abroad, yun. Kung mag-apply ka ng security dito, tapos dapat pag mag-apply ka dito guys ng security, dapat 5'10 ka, yan. Pero the rest nun is for passport na lang yung requirements. Meron. Di naman kasi dito hinahanap guys sa mga certificate of employment, ganun. Wala ditong ganun. Oo, kahit di mo na dalhin.
Mga certificate employment. Meron mga naghahanap dito certificate employment, mga Pilipino yun, mga agent-agent. Dito, pero pag Chinese, hindi ka hanapan ng certificate. Kasi wala naman dito certificate employment, di nila alam yun eh. Sa Pilipinas lang yun meron. Kaya wag na kayong magdala-dala. Pag nakita nila sa CV mo na may experience ka doon ng ganito, yun. Pilipino lang naghahanap. Pilipino, dito sa Macau guys, mga Pilipino lang nagpapahirap sa kapwa Pilipino. Ayan. Pero sa mga Intsik, wala namang problema sa mga requirements eh. Passport nga lang hinahanap nila eh. Pilipino lang yung nagdagdag na may kailangan ng certificate of employment. Tapos pag wala ka, o sige, yung mga style nila para pagkapirahan nila yung Pilipino. O sige, dahil wala ka, ako gagawa para sa'yo. Magbayad ka lang sa akin, di ba? Ang galing. <laughs> Ayun. Pag ganun guys, pag may money involved agad, wag na kayong mag-ano dyan. Kasi mayayari kayo niyan, mapapahamak kayo. Yun lagi ko sinasabi sa mga vlog ko kasi nga gusto ko kayo ibigay kayo ng awareness. And hindi nyo ma-experience yung mga na-experience ng iba dito ng mga nandito na mandirigma. And gusto ko magaling record nyo, di ba? Ganun. Kaya panoorin yung mga vlog ko para magkaroon kayo ng idea. And mga tips dito sa Macau sa pag-apply, sa mga nangyayari, di ba? Yun, sinishare ko sa inyo guys para aware kayo. And yun lang requirements, passport, okay na, huwag ka namang problema. Passport lang, pwede na yan. Pero yung mga, dito naman kasi, mayroon mga naghanap ng driver, lisensya ng Pilipinas. Pwede na yun, dalhin mo lang license mo sa Pilipinas kung driver ka. Pero mayroon din mga driver dito ng mga Pilipino. No, pero kumukuha din sila ng, o hanapan ka talaga ng driver license sa Pilipinas para makita nila totoo kung marunong ka talaga mag-drive. Yun. Yan. Driver. Ganon. Yung marunong ka mag-ano dito, sa mga bakery. Yan. Basta may makit, pag in-check yung ano mo, in-check yung ano mo, in-check yung kausap mo sa agency, tapos sabihin may quota hiring sila ng bakery, baker. Pakita mo lang ng picture na nagbibake ka, pasok ka na nun. Wala nang hinahanap sila sa certificate employment na panigurado na talaga. Wala silang ganun. Di ba? Example, mag-apply ka sa mga ano, mekaniko dito. Try mo lang. Pakita mo lang mga picture na nag-ayos ka. Pwede na yun. No? Talagang dapat nag-ayos ka, dapat marunong ka. Mahirap yung ano, problema yan, baka kulong ka pa. <laughs> Pero yung mga ano lang, pwede mo pikiin yun. Na sabihin natin na marunong, experience ko yun. Yung mga madaling trabaho lang, like cleaner, ganun. Gardener, dishwasher sa mga restaurant, di ba? Dishwasher, kahit di na kailangan niya ng ano eh. Kahit nga di na kailangan certificate employment kasi dishwasher nga, eh, kahit sa bahay, experience mo na yun, naghugas ka, di ba?
<laughs> Experience mo na yun, sabihin mo, all of people have experience dishwasher, di ba? Kahit ikaw, ma'am, even you, di ba? Sabihin mo sa nag-interview, even you, you have experience dishwasher. Sabi niya, no. Sabi mo, imposible, di ka naghugas sa inyo. Di ba? <laughs> Common sense na yun. Yan guys, yung mga ano, yun ang mga requirements dito sa Macau. Pumunta ka dito, passport lang, walang problema. Huwag mo nang isipin yung mga ano na yan, mga certificate of employment na yan, walang problema. Tsaka pag mag-apply ka dito, dapat marami kang experience. Paglalagyan mo yung CV mo. Basta bahala ka na kung anong gusto mong ilagay na experience. Diba? And yun lang guys. Yun lang mga requirements dito sa Macau. Sana may natutunan kayo sa mga sinishare ko. Ayan, don't forget to subscribe sa mga naghanap ng agency dito sa Macau. Ayan, check nyo guys yung playlist ko. Andyan, search, o kaya search nyo KAMOTE KA TV, all agencies sa Macau, yan lalabas yan. Playlist yan sa mga agency dito sa Macau. And thank you so much guys, and I love you all. Thank you guys.